Okay, have a good day. It's me again. Welcome back to my channel, Mikong Motofarm. So, yung video natin ngayon, Kamoto Farm, ay tungkol dito sa uh, pagbubunot natin ng sibuyas Tagalog. Ito yung sibuyas na galing from Ilocos na uh, native talaga siya. So, matutunghayan po nyo, Kamoto Farm, yung video ito kung paano magbunot, kung paano yung, kung magkano na yung presyo ngayon. So, bago po lahat, syempre naman, di ba? Please do like, share, and subscribe my channel and hit the notification bell para nakaabang ka lagi sa aking mga susunod na video. So, bago lahat, Kamoto Farm, intro muna tayo. So, kasama natin ngayon dito yung ating uh, barkada sa Facebook, saka sa YouTube. So, shout out sa'yo, boss.
Hey, hey, Boss Mar nga pala. Ah, sana suportahan nyo rin yung mga vlog ko. Ah, Marvin Bilino, Pacunla, ah, Boss Mar Rap and Vlog. Tsaka sa YouTube naman, kung gusto nyo mapakinggan yung mga ginagawa kong kanta, search nyo lang sa YouTube na Eya Boss Mar.
Eh, ano, ano pangalan, boss? Yung sa YouTube mo?
Eya, Eya Boss Mar.
Eya Boss Mar, yun. Pa-subscribe din po, syempre, di ba, yung ating kaibigan barkada sa Facebook tsaka sa YouTube. So, ayan po sila, kasalukuyan po sila nagbubunot kaya nasa likuran po natin, ayan sila. <laughs> Let's go! So, eto, Kamoto Farm, yung, mga, yung sinasabi ko kanina na sibuyas Tagalog, di ba? Native yan. Ito yung uh, parang mas, hindi ko ba alam kung mas mabango o mas masarap kaysa sa mga sibuyas na na normal, yung, yung bilog na malalaki, di ba? So, ganyan po yung pagbubunot nila, Kamoto Farm, nandito po sila. Ganyan kasaya dito sa uh, bukid, Kamoto Farm. So, sasamahan po natin sila maya-maya sa pagbubunot. Nagbubunot din naman ako. Ayan. Diba? Ang bilis nila. Ayun nga, yung uh, barkada natin, yung boss natin, si Eya Boss Mar. Sa kanyang YouTube channel. Subscribe po kayo sa kanyang YouTube channel din, sa kanyang Facebook. Siya yung uh, uh, laging nagsha-shoutout sa atin sa Facebook. So maraming maraming salamat sa iyo, Boss Marvin Pula. Ayan. Ang dami niyan, Kamoto Farm.
Dami, di ba? Ang malalaki pati. So hanggang ganito lang talaga siya. Hanggang ganyan lang kalaki yung ating sibuyas na native. From Ilocos to Sinait, Ilocos Sur. So tatanong natin mamaya, mamaya kung magkano na yung presyo. So, ganyan siya. Pag ganyan yung itsura niya kamotofarm pag hindi pa nabunot to. Ayan. Ayan o. Diba? <laughs> Yun. Ayan. Ayan. Shout out din sa mga kasama ni Boss Mar. Ayan sila. Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po. <laughs> Ah, tingnan nyo, ganyan kabait yung mga tiga Ilocos. Ganyan kasipag. eighty-five iti D J na i naiwa da rapo.
Dry. Dry, basta dry.
Ado ti na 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 putulan wenno dry lang.
Awan dry ti no dry pati mo latangkay kasali.
Ah, ngam no live apo.
Diyan live ka pati lata mo na to ya.
Mano presyo na tanapo? Yung taray.
Ti mata-mata twenty-five.
Napintas talaga ang presyo na ako niya.
Wala gabot kilo mo tan.
Oh, direksyon.
Oh, gabot kilo mo tan.
So, siya po yung may-ari ng sibuyas Tagalog na to. Si Manong, ano tinagan mo ako?
Geronimo Zambrano.
Ni Apo, oh, Apo Geronimo Zambrano, tiga Davao. Sila po yung maraming tanim na sibuyas dito sa amin. <laughs> Pati doon na nagtatanim ng sibuyas. At tamot sigod nga mga alan ako nawa.
Jay
Hindi kiti sibuyas mo. Hindi kiti lasunam.
Agda ano basta aglalo tatak ato ti simre nga buyer ti Biyernes ato si mangko nga buyer ti Biyernes.
Ah, one, one, one. Alam nga tigi dati iti nga bayan ti Sumragon at patuloy sa bali na ako.
Ato ti Sabali.
Ay, pinasyatat ano na nga ito di presyo.
Dati may nga buyer ti Barikir kay so ti nang kalangato ti presyo tayo tayo Biyernes.
Ni Manong Arnaldo.
Arnaldo. Oh. Dati agal-ala dati seventy eh.
Mm.
Inuberte ka na dati fifteen pesos nagbalin na eighty-five.
eighty-five. Oh, thank you, patag, thank you to kini Manong Arnaldo ah.
Wala ah, baka ka next week, baka next week kagkasutan.
<laughs> Ato nagsayatan na po sa pila ko maapo.
Kaya isang ron, barbar barbar.
Sa pila ko ma tano pa.
Barbara.
Damo ba si titi pa kay kuan di panagmulmulay apo.
Ah, ay kay itay taon ito ay last year twenty-five kasi lang.
Won, won. Yung kasano ti ti kwa di apo ti ti na adam adalat tama din ko.
Di di ado ti kuan ay adalat tamo tara kita kumana ka ikabil ti ten tons naka naka eh,
Won. Di kaya talaga ado, talaga ado lang tamo ti kwa na.
at at suli la tamo di kapital da.
Mm.
Nung naka nakami nga kita dunga tulinada lang ako tabla.
Ah.
Uh,
Australian pala to. Iba, iba rin yung Batanes kasi ba, yung Batanes mas maliliit.
Wala akong alam na.
Oo.
May ubra, yun lang.
Tsaka mapusyaw pagka ano, pagka Australian daw. Mahalata mo tsaka medyo malalaki siya talaga.
Pagpunasan mo ba?
Ay, diretso da nga daydayan na po. Ay, wala nagpaiso. Diretso daydayan tanu kuan. Ano ti pag, pag itirtiram ti para root apo pagpaspasoy mo no ka.
No at awa mo no at mula na o awa mula na.
O no, no nakamula ka na apo.
Eh kuat. One side. Ken gold.
No para kada kita ni nag ay gold dati.
Ay hamo pa tayo kita.
Ay nga mapatay apo.
Hamo pa ta. Imala, imala makapata.
Gabot side.
Wa.
<laughs>
<laughs> Di mapatay na lang baga. Dumpare ken dukayang.
D J Gold niya po.
Gold ken one side. Di one side itira itira na dukayang ken pagay.
Jawan side ko dagdado kayang mo. Pagay, wo.
Itira di one side.
One side.
Di gold dumpare. Yan.
Hmm.
<laughs> Datang ako nam ke umawang pala awan, awan pala mang umawan ta pala gitu no ba?
Han na mapatay apo.
Awan ta pala gitu.
Ah, kadagitoy lang pinagtubo no ka.
No dan no dan danik yung nagkagabutan. Dijay no nag forty day, uh, forty-five days dan nagtubo na kita.
Ah, pala. Hindi pala ito mapapatay ng gold.
Awan na. Kila man patay ka data mo.
Round up.
Jay round up.
<laughs> Sigurado.
Up. Patay ka.
Di ka uh, kuha po, di kahit mo nga malako nga na dry.
O aanti purpose na ngamin tayo. Kat basit mula. Dati ngamin pagpinti ka, ito masao.
One.
Di mula.
Ay, one, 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 one. Ngamin, no kasta nga ilako mo, na mabati nga binimaw.
Awan, jay.
One, pagka, <laughs> one, nasigod na kasta nga live nga ilako mo, o mabati nga bini talaga.
Yung ada, data palala kita ka nang kita, di ka buti lang nga pangbinay.
Pang bini mo lang.
Ay, data nga may live nga may no ginabo ti jay buyer eh. At kilo ni tuno ka no may nawit ti bayad na.
Wala.
Wala na jay pang emergency nga kwa remedyo. Ti kwarta.
Oh, just in, no ko lang dito lang in kaso apo yan, no dati kasapulam ko.
Eh, wala ka kaslata ko ma.
Wan.
Eh, nagpalaybag. Nagpalaybag di at pang tang atatang pangtangtang ko kanya da.
Wana, wan, wana.
<laughs> Ito purpose na na jay.
Hmm. Tapno da pagpamirinda kun pagpa pang panangdan.
Well, da. Ha? Ito nga no budget ti budget. Ang uh, mula ka ti Batanes at panglay mo nga raw.
Wan, wan apo.
<laughs> I-purpose na ta Bata Batanes.
Oh, pangkama mo no ko in kaso nga ko.
Una pagka pang pang pagkas uh, ko karon pag uh,
Pag pangsalaysay mo dito ko.
pang suporta ti budget.
Pangsuporta mo lang oh.
Di ka di ka di tanggal ta na ko na.
Sigo do, sigo do.
<laughs>
So pagsayatan na mo tayo.
No, so nga atalat masapul nga atalat ta Batanes. Na variety tano
Wan, apo tano in kaso ko.
at pangalam nga ti ba. Gada kita ada ta madama madama nga ro palpa palpalag mo ito ya.
Di ka ano ay lang parte ti digiti ko mapo, digiti Batanes mo.
Eh,
Ay Batanes lagi ta po. Pag deta ke datan sa jaga gatang na po ang kaday.
Mana gagatang na pa yan eh.
<laughs>
Di kadua na rin kita kini Kapitan Enrique.
Ay napuriki.
O, di kadua na rin pagkadadan kita. Kada pati Kapitan Enrique Limo.
Oo.
Enrique. Muna na ito panda.
<laughs> Nagdamada nga ako ada pa.
Katultulangan ka na ko ada nato panda. Ito muna. Ito nga na masapul, ito nga masapul na may may nga variety ti ulam.
Mulam. Hmm. Kung mabalin, ngam di pa naka-harvest na po, isong isong aldaw, fifty-four days, hingga na sixty days.
Depende, depende, depende. At ang aming dati ko talaga pili, pilita ko na. Pili, pili, pili.
Ah, pilit dito yun na po, napipilito mo.
Ta data, data kasabay na nga data, data yellow ka.
Hmm.
Data yellow nga na.
Wan, wan, wan.
Nagsaro, sinuwebe data ngamin, dati ko di sityo, sityo pa lang Sabado. Kunana mo dito, kinanan kaya nagmula, tapi disibisan na pala.
Hmm.
Yung kukuha ka data minulaan na.
Ah, wow, wow.
Sabado, ikaw, kunana.
<laughs> Di kadso amin dito yun apo ko magabutan, no ha?
Ah, sabay-sabay sa kita tula ko pa ka.
Wow. Oh, ito yung mga pati doon nagtatanim. Natinagal mo na ako ta yung lahat po na gustong mga namamakyaw ng ng sibuyas, oh, direkta po kayo dito kay Apo. Ano nadagan mo na po?
Geronimo.
Apo Geronimo, Geronimo Sembrano. Direkta po kayo dito sa Sinait, Ilocos Sur. Hanapin po niyo siya. Ang dami po niyang tanim na sibuyas Tagalog. O kaya mag-comment down below po kayo sa mga lahat na nagpapakyaw ng uh, sibuyas Tagalog. Comment down below kayo, kaya direct, direkta po kayo kay, uh, kay Apo. Ayan. Dami niyang tanim. Tignan niyo. Oh. Dami niya. Ayan yung ginagawa nila Kamoto Farm. Para mabilad. So sabi ni Apo, Apo Zambrano, uh, bebenta niya ng dry dahil mas mahal, eighty-five yung per kilo. So sabi niya, baka tataas pa yung presyo. So ganyan karami Kamoto Farm yung tanim niya sa dito lang sa banda rito. Ayan. So iba pa dun sa kabila. Tsaka dun, dun sa mga nagbubunot na dun, kila Boss Marvin. So ganyan karami Kamoto Farm. Ang dami. Ayan, Boss Marvin. Boss Marvin, alis na ako. Thank you. Next time ulit. Ni Apo. Thank you, Apo. Ah, thank you, Apo. Thank you. <laughs> So ayun, Kamoto Farm, narinig nyo kay Apo yung uh, pag-aalaga, presyo, at kung ilang araw bago mabunot yung sibuyas Tagalog. So napakadali, di ba, Kamoto Farm? Ang dami niyang sibuyas Tagalog. Native na native talaga. So maraming salamat ulit kay Boss Mar Marvin Pacunla. So, uh, subscribe po kayo sa kanyang channel, sa kanyang Facebook, Marvin Pacunla. Ayan, Kamoto Farm. Then syempre, uh, kung bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel, Mikong Motofarm. Ito pa yung uh, uh, sibuyas ni Apo Zambrano. Dami, di ba, Kamoto Farm?
Grabe. <laughs> So narinig niyo sa kanya, di ba? fifty-four days, fifty-five days, nagbubunot na siya. Ayan pa sa likuran natin, Kamoto Farm. Ayan. So maraming maraming salamat ulit sa mga sumusuporta sa atin at sa mga bago pa lang, please po pa-subscribe my channel, Mikong Motofarm. At uh, now, Mikong Motofarm, signing off. Bye!